What's up? What's up? So, for today's video, eto na nga yung I think last day na namin dito sa Baguio City at itutour ko yung mga bata para ma-enjoy naman nila yung ating stay dito. So, nandiyan na yung ating taxi. Nasaan ba siya? Hindi ko alam kung saan nakaparking si Kuya. Saan kaya nakaparking? Anyway, so mamaya pag nandun na tayo sa destination natin, ano tayo? Vlog ulit tayo, guys.
Stolen picture.
Okay guys, so nandito na tayo sa Camp John Hay at try ko lang mag-ikot-ikot dito. Open. Dito ata yun. Okay. Camp John Hay. Magkano entrance, ma'am?
85 pesos po, standard po.
Per head?
Yes, sir. Pag may estudyante po sila, ID na lang 40.
Walang mga ID yan. Nasa Manila, <laughs> nasa Makati ang mga ID niya.
Soft copy po.
I-ano ko na lang, bayaran ko na lang yung mga. Okay guys, so here we are. Dito kami sa historical core ng Camp John Hay. Kasama ko pa rin yung mga bata. Ayan. Pwede tayong picture dito. Patayuin mo na yan dyan. I-ano mo lang, i-expand mo lang para ano. Expand mo lang para ano.
Pa ganyan?
Oo. Hanapin mo lang yung ano niya. Yung balance niya. Hindi, dun dapat yung nakikita yung BBO. Yung historical core. Dali na. Woo! Okay na. Dali, picture.
Lang.
Game. Game na. Dali na, picture. Pitik ka agad oh. Eh na, wag na masyadong marami. Okay. Naka ano yan? Nakaset?
Oo.
Sure ka? Or enough mo?
Hindi man naka-off yan.
Bakit hindi? Yun.
Isa pa.
Ito ang pipindutin mo. Ano pinupindot mo?
Ito nga.
Ba't hindi kanina?
Tara! Ang hina ng photographer namin, guys.
Uy naman.
<laughs>
Guys, ang hina ng photographer. Oh my God. Ang hina niya.
Ang ganda ng flower.
E, tingnan natin dito. Explore na. Explore natin yung ano.
Patayo pa ano.
Day 2.
Explore natin guys yung ano.
Day 2.
Yung mga, okay. Diyan pala, ganyan pala yung itsura. Okay. Napakaganda ng weather ngayon guys. Siyempre, kasama ko yung aking batang makulit. Yes! Yes guys, tama nga kayo. Kasama ko yung batang makulit. At napakalupit ng place na to. O, ramp for PWD. Anong ibig sabihin ng PWD? PWD? Ah, okay. Ang ganda naman, pero
Mainit.
bababa ba <laughs> tayo dyan? Parang hirap bumaba dyan, Bibilang.
Dali. Tara.
Ganda, ang ganda. Pwede mag-ikot-ikot dito. Ganda ng mga ano dito. Okay guys, ang ganda naman ng bahay. So, secret garden. Oh my, may secret garden, Baby Love. Secret yon.
On ko na.
On mo na. Yun, no. Pag ganyan tumunog na, okay na yan.
Day 2. Nasaan tayo? Nasaan nga tayo ulit?
Sa Camp John Hay.
Camp.
Okay, so dito kami sa secret garden.
Kaya,
Ah, okay. So guys, ito yung Bell House. So, ang ganda. Parang itong bahay na to, inspired by, ano to? Inspired by, mga ano, inspired by mga Americans. Wow, ang ganda, no? Ganda, no? Wow.
isipin mo, ganito yan. Meron pang piano dyan. Ano, nung una.
Tsaka ganda, no? Oh. Tsaka, ganito kayang bahay mo, no? Lupit. Tapos yung ano, yung tawag dito, guys.
Parang nakakatakot. Ang daming ano.
Laki ng ano, nasaan kaya yung secret garden?
Ang daming mga ano.
Ganda.
Ang daming mga...
Oo, kasi ano to, baby love? Ano siya? Wow. Ganda. Ito yung mga rooms.
Parang ano?
Ang laki ng mga rooms.
Parang haunted to paggabi.
Ang laki ng mga rooms, no? Up. No seating. Ganda, guys. So, parang hindi mo na makukuha yan ngayon na ganito ka spacious na lugar. Kasi sobrang dami na ng tao, guys. So, parang napaka-impossible na magkaroon ng ganitong space.
Meron pang mga ganyan.
So, etong space na to, sobrang laki naman. Oh! <laughs> Ito yung mga bedrooms nito, guys. So, may ano siya, may
Ito yata yung master bedroom.
lalagyan ng ano, may chimney.
Master bedroom yata ito eh, no?
Ganda, guys. Sobrang ganda.
Tara, tingnan natin ito dito.
Wow. Wow, ang ganda. So guys, so grabe, sobrang ganda ng bahay na to, no?
Doon tayo galing kanina.
Napaka
Diba ito yung original na bintana?
ano na nito, legendary na kumbaga sa ano. Sobrang ano na nito, tagal na siguro. Iba yung ano niya, structure niya, ganda.
May CR pa oh.
Sabagay yung mga Amerikano kasi guys, they are famous sa pagiging ano, talagang gusto nila spacious talaga. So, grabe. Grabe. Ganda. Eto, wow. Ito yung kainan. <laughs> Pakalapit, no?
May nakalagay pa thank you for not sitting.
Oo. Thank you for not sitting.
Tingnan mo yung ano, lamp.
Oo.
Lumino na.
Ganda. So, mamaya naman guys, pag nakaikot-ikot tayo sa ibang part.
Baba pa tayo.
Okay guys, so ito yung historical trail pero parang hindi na kami bababa kasi parang wala naman makikita dito.
Ito diba yung halaman na ano?
Wag na baby, wag na tayong bababa. Pinakita ko na lang dito sa video. So may mga ano sila dito, parang picnic place.
Ang laki ng bahay. Ang laki ng bahay. Kaso lang din natin ma-floor.
Napakaganda nung ano,
Eh,
napakaganda ng picnic place. Tara Ate JC, anong tayo?
Okay guys. Saan na tayo? Bagong location. Mines View. Mag-record ka? Mag-record ka.
Pindutin mo lang, hayaan mo lang na ano siya. Body cam tawag.
Okay guys, so bili ka.
Pinaka.
<laughs> Sa suka.
Bonsai daw, bonsai daw. Oh. Daw, hindi ko alam ah.
Okay, magsusuot daw kami ng Igorot outfit. Good luck naman.
May tumatawag sa'yo, Dad.
Yun, oh. Okay.
Tingin ako ng
Tingin daw siya ng Igorot costume. Ayun. So, ayun na nga. Dami na nga ang tao dito, guys. So, kailangan naka-costume. Okay, guys. So, ba't
Wait lang, magbibi. Sisi Bes.
naka-Igorot costume ako, guys?
Ang cute niyo ba?
Okay, guys.
Bayad na ito.
Okay. So, ganito pala ang costume nila.
Sabihin mo dito, dito sa ano.
Ganito pala yung ano. Napakaganda naman. So, magkano yung per ano dito? Magkano yung per ano dito, mami? Yung ganito. Magkano nga ang per ganito? 200. 2,000. Ah, 2,000. Ang renta, ma'am, magkano? Magkano ang rent? Okay, so guys, 50. Pag bibilin mo, 2,000. Pag renta, 50. So, eto yon. Okay, guys. So, bababa na tayo sa... Baba tayo sa Mines View. Ano to? Ang pangalan nito? View Deck. We love, maghawak kayo ah. Maghawak, maghawak.
Pababa tayo sa Mines View. Oops, may batang nanliligaw. Grabe naman yung... Grabe yung... Okay. So, ito na nga guys. Okay guys.
O, dalawa na ulit picture. Total, kung gusto yung solo.
Wow. Okay guys, so pa-exit na kami. Ay, hindi pa pala pa-exit pa. May pa-picture pa. May pa-picture pa si Mayor. Dali, dito ka na, dali. Dali. 1, 2, 3. Okay na?
Pwede yung parang nakaganon lang.
Okay. So,
Dad, ang tawag dito?
telescope. Ba't hindi yung telescope? Oh, to telescope ka. Oh, tantahan. Hindi, mauna ka na. Kan? Okay guys.
Ito ko na lang, sir. One, two. Waki waki guys, waki.
Ay, sorry.
Saan ba masakit?
Oh, yan na. So, kakain na nga kami. Sige, lagay mo lang dyan. Thank you po. So, ano ako? Kainin natin. Okay. Kain gaming.
Kyle, nagpili ka na dito?
Kain kami dito bago kami umalis. Nasa Mines View pa rin kami guys. Sa Captain Wings. Captain Wings ba? Ay, hindi pala. Si Joe Nat Eatery. So, kain muna kami guys dito. Tapos, sa next stop ulit. Okay guys, so update. Nandito na ako sa The Mansion. Yan. Okay, so gwardyado yung The Mansion. Tapos punta tayo sa ano, Wright Park, yung nandun sa kabila.
Ayos, diba? The mansion. The mansion tapos <laughs> The mansion. Doon daw sa waiting shed. Yung ano, okay. Tara. Baby. Dito tayo sa Wright Park. Diretso tayo doon. Sa unahan, doon, sa unahan. Nag-ano to eh, nagpa-fountain yan dati eh. Tapos may kulay yan eh.
Pati
Siguro wala nang ano. Ha?
Ay, sorry.
May ano dyan, dolphin.
Diba? Diba? May dolphin dyan, no, tingnan.
<laughs>
May underground tong.
Ano mo?
May dolphin dyan, may dolphin. Okay guys, so ito yung itsura ng Wright Park. Okay guys, so nandito pa rin tayo sa Wright Park, pero nandito ako sa may gilid na part. Yan. Eh, itsura guys. So ito yung itsura. Picture-picture sila para masaya. At ang dami nagpapapicture dito guys. Okay. Malamig pa rin tapos hindi mainit.
Sarap manipa. Try mo. Try ko dali. Ano tayong dalawa?
Okay guys, so <laughs> nagtatanong tayo guys kung pwede mag-drone dito. Buti na lang di tayo nagdala ng drone. <laughs> Bawal ang drone dito guys. Yan o, ang laki. No drone zone. <laughs> Buti na lang di tayo nag-drone. Okay, so nandito tayo sa ano, Bamboo Sanctuary daw to sabi ni Kuya. Tapos ito yung service namin. Naka-taxi. Taxi ng Baguio tayo. <laughs> Suabe. So okay na mami?
Oo.
Okay na.
Ayun, kabibi ka ng water.
Ayos, tara na.
Kailangan mo ng water. Baka dehydrated ka na.
Yung guide ko po yan ng bata. Siya po yung tarsier dito, yung ko. Tarsier. Uy, dito mami oh. Perfect. Perfect na perfect. Dito kami magpapapicture guys.
Good gosh!
So okay guys. Oh, mahuhulog ka dyan guys.
Kylie, dito ka naman hawak. Tapos tingin ka sa taas.
Mahuhulog ka dyan guys.
O, ikaw ate, ganun sa postura mo dun ka sa kabila.
Yan, yan, yan. Dapat ni whole body mama na iling dapat yung katawan.
Okay, so may trail din dun sa taas. May trail dito sa baba. Grabe, napansin ko lang dito guys. Sa trail na to, sobrang lamig. <laughs> Malamig pala pag nandito sa mga bamboo. Malamig, no? Iba yung ano, climate. Yung mga ganitong bamboo dito, naghahabulan sina Jet Li.
Oh, ano na tayo?
Ano, mami? Diretso na. Ano, babalik na tayo? <laughs> Ano, babalik na tayo? Nakatingin ka na pabalik eh. <laughs> Woo! Ayun, so sulit na sulit ang paglalakad namin guys. So, sus. Ito pala yung magandang view ng ano, ng bamboo. Sus ko. Ang tawag dito guys, bamboo forest.
Tapos pa yan nakakatakot.
Dito na tayo sa cardio trail.
<laughs> Si ate napapalaban, no?
Whew, grabe. Cardio trail.
Lumalaki.
Okay.
Ano, dali, dali.
Okay guys.
<laughs> Dalihan mo na.
Oh, cardio talaga to.
Oo, ang ganda.
Mahina dito ang ano mo. Sure yan. Whew, grabe, parang napagod ako.
Dandahan.
Nagpahinga muna.
Dandahan, mamaya pa tayo kakain. Baka maubos yung pagkain sa tiyan.
<laughs> Okay guys, so mamaya ulit. So ayun, galing kami dun sa baba. Umakyat kami dito. Hingal na hingal kami. Grabe. Ayun na yung dalawa. Nauna na. Si kuya parang wala lang ah. <laughs> Parang nakita ko lang yan sa baba si kuya. Nagte-teleport si kuya Packet ah. May pinapasukan atang portal si kuya papunta dito. <sighs> Grabe. Woo! Guys. Ah, isang bata oh. Ha? Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Akyat ka ba dyan? Mahulog ka dyan ah. Huwag ka dyan sa may bangin. Mahulog ka dyan.
Diretso ka talaga sa kawan.
Grabe. Ah.
Smile!
Grabing ganda dito guys. Sobra.
One more. 1, 2, 3. Go. Go.
Tatakbo ko?
Tara na, baba na tayo. Para mapunta natin yung iba. Okay na tayo dito. So guys, tapos na kami dito sa ano, sa Bamboo Forest. Forest nga talaga to, nawawala kami. Hindi na namin mahanap yung pa-exit. Woo! Grabe.
Gandahan lang kasi ano.
Grabe naman guys.
Ang lamig talaga. Pwede na ako maglatag ng higaan.
Grabe, feeling ko kanina nag-expand ang ano ko.
Bamboo Forest.
Ang lungs ko.
Nag-expand daw yung lungs ni Mami. Ano masasabi mo, Mami?
Alam mo yan?
Ano? Ano sabi mo?
Na-cardio ako. Na-cardio.
Cardio training ah kasi.
<laughs>
<sighs> Ay, nako.
Ganun yung feeling pag umakyat ka ng napaka ano, taas na hagdan.
Grabe. Pababa na tayo guys. Way out. Nakalagay way out. Oh, tama naman yung pinunta natin. Ito na yung way out. Okay guys, nandito tayo sa Chinese Temple. Chinese Temple tayo guys. Temple ng mga Chino. Okay, so hahanapin natin kung saan nagre-register tayo guys. So Chinese Temple guys. Ito naman, hindi ko pa ito napupuntahan yung botanical. Hindi kami nakapasok kasi sobrang pila, blockbuster. So wag na. Pa-register muna tayo dito para masaya. Woo! So ayun na nga. Ito yung start ng paakyat. Ha?
Daddy, wag na. Magka-cardio na naman.
Hindi mo nakakayanin? O paano yun? Hindi na tayo papasok. So hindi na daw kami papasok. <laughs> So guys, surrender na yung kasama ko. Hindi na. Mami, tara na.
Tapos dumag doon ng akyatin mo.
Ha?
Tapos ko hanggang saan pa yan, hanggang doon pa yan.
So, ginajogging ko nga yan dati.
Niloloko mo ba ako?
<laughs> Okay, so next destination na tayo guys. Wala, surrender yung mga kasama ko. So hindi kami aakyat.
Ang entrance fee dito guys, 20 pesos per head. Tapos may tubig na rin dito para ano, nauhaw kayo, pwede na. Pwede ka nang <laughs> uminom. Anyway, so next stop na tayo guys. Ayaw na nila ng akyatan. Well, okay guys. Color of Valley. Yan, bahay nila. Oo, yan colorful na ano bahay. Hindi na, hindi na. Videoin mo na lang. Oo, naka-video naman ako. Wala tayo talagang parking nandito, mama. Okay, so ayun. Pabalik na kami. Okay guys, nandito ako ngayon sa ano, sa oops, BenCab Museum. Nandito na tayo sa BenCab Museum at ito naman yung papasukin natin. Sarap ng tulog ng mga bata. Ito yung itsura na sa labas. Daming parking. Sige, pasok tayo sa BenCab Museum. Okay siya. So pag napasok na tayo guys, vlog ulit. Alright. Okay guys, so BenCab Museum, bawal yung video. So hindi tayo nakapag-video sa loob. Konti lang naman yung makikita.
Kainan.
Okay na kami. Mukhang uuwi na kami guys. So salamat. Hanggang dito na lang. See ya.